Hi, good morning.
Yan.
Oras na naman para magdede si Nikki. Ayan. Yung pagdede ni Nikki, kailangan nakataas yung kanyang ulo. Or kung maaari, may unan sa kanyang ulo para hindi mahirapan yung kanyang nanay. Yan. And then, dapat ingatan din yung ilong ng baby na hindi naiipit sa dede. Yan. Kung napapansin nyo, nakataas yung kanyang katawan, yung kanyang ulo nakataas. And then, dapat, habang nagpapadede, nag-eye to eye sa bata para yung bata, unti-unti siyang nakaka-catch up or madali siyang nakakaintindi kasi habang pinapadede mo siya, tinitingnan mo yung kanyang mata, nag-eye to eye kayo para yung baby ay madaling makaka-catch up or makaintindi. Ayan, oh. Dumedede siya. Yan, yung kanyang mata, napapansin nyo ang baby kapag dumedede, lagi yung kanyang mata ay nakatingin sa kanyang nanay. So, kaya dapat kinakausap yung baby habang nagdedede. Yan. Oh. Kailangan lagyan nyo ng unan yung ulo ng baby o di kaya nakataas lang yung ulo niya kapag pinapadede. And then yung nanay, kailangan may sandalan kapag nagpapadede para yung likod naman ng nanay ay hindi sumasakit. Kailangan nakasandal or may sandigan yung nanay kapag nagpapadede ng baby para hindi sasakit yung likod ng mga nanay. Para sa mga bagong nanay, sa mga gustong uh, matuto paano magpadede ng baby, kailangan laging nakataas yung ulo ng baby, hindi mababa. Kailangan tinataas yung kanyang ulo and then laging nakakontak yung mata or nag-eye to eye kayo ng baby. Kinakausap siya minsan habang nagdedede kapag siya ay hindi tulog. Nikki, green na green si Nikki.
Then, ingatan din yung baby na matakpan yung kanyang ilong kapag nagpapadede. Kailangan, lalo na pag yung sa gabi nagpapadede, kailangan pinapakiramdaman na hindi matakpan yung mukha or ilong ng baby habang nagpapadede.